Anong barangay po ito, kuya?
Santo Rosario po ito.
Santo Rosario. Ngayong araw po, saan po kayong bukid nagkaryada?
Dito po sa Banteng.
Pag nagkakaryada po ba kayo, paano po ba ang upa na ibinibigay sa inyo? Ano po ba ang labanan?
Por kaban po. Pag po sa isang kaban, 15 pesos.
Sa isang araw po, nakakailang karyada po ba kayo?
Eh, conforme po sa magpapahakot dahil maraing, eh ngayon, kahit isang tao lang po yung hinakutan namin. Nagpaani po eh 271.
Yung 271, meron kayong tig 15 pesos sa isang kaban.
Opo, sa isang kaban.
Lahat po kayo pare-parehas?
Oo, lagom-lagom po kami.
Ano po yung lagom-lagom?
Yung sama-sama po kami.
So, bali kukolektahin mo po, paghahati-hatian nyo yon.
Oo, paghati-hatian po namin yun.
Ano pong pangalan ni Kuya?
Mario Gabato po.
Taga saan po kayo?
Santo Rosario.
Kumusta po ang pagiging magkakaryada? Mabigat po ba o paano?
Eh, mabigat din po ah. <laughs>
Anong oras po kayo sumasalog sa bukid?
Eh, kung minsan po, alas 10, lulusong na po kami.
Natatapos po anong oras?
Eh, minsan gabi.
Gabi na.
Oo.
Ano po yun? Libre po ba yung pagkain nyo?
Oo, libre po yung pagkain.
Ah, libre naman.
Tanghalian po.
At ito si tatay, ang parada ng kalabaw. Hello po, tatay!
Mula pagkabata po, pag-graduate ko ng high school, nag-ngaryada na kami.
Ay, ilang taon na po kayo ngayon?
56 po.
56.
Aba.
Yan lang po ba ang kinabubuhay niyo sa pamilya?
Eh, kuminsan po, nagsasaka rin kami. Eh, namumursyentuhan po, gano'n.
Ah, dito po ba yan sa Santo Rosario?
Apo.
Yan ang mga robot ang nagiging kalaban namin.
Opo.
Nawawala kami ng mga hanap buhay, kaming mga mahirap. Yung mga mayaman, siyang lalong yumayaman.
Opo.
Siyempre, sila ang may kakayahan bumili nun. Kaming mga mahihirap, wala kaming kakayahan bumili kung hindi kalabaw lang. Ayan ang mga robot na tinatawag namin.
Ilang taon na po kayong nagkakaryada?
Ay, may 30 na siguro.
Ah, yan po ba ay ang kinabubuhay niyo sa pamilya?
Oo, ito ang nagpapalaki sa aking mga anak.
Ah, okay. Paano po pag walang tanim, walang karyada?
Wala, tambay kami. Ito lang ang katuwang namin sa paghahanap buhay, sa pagpapaaral namin sa anak.
So, nandito po tayo sa Santo Rosario. Ito palang tinatawag na robot. Yung naghahakot ng palay. Ayan. Ayan. Kuya, pwede pong matanong? Ito po bang naghahakot ng palay na tinatawag na robot? Magkano po ba ang inuupa ng nagpapaani sa inyo?
Ito, sa kanila po. Tauhan lang po kami. Ah, tauhan lang po kayo. Si tatay po ang may-ari. Wait lang. Magkano po ba ang singil nyo sa bawat kaban?
Mura lang. Depende sa layo.
Pag malayo,
Mahal, mas mahal.
magkano po?
Yung singil ko lang dyan eh, 17 hanggang dito lang.
17 hanggang
Hanggang doon sa pinagkuhanan namin, hanggang dito.
17. Pero pag malapit,
15.
15. 15 pesos. Ano yan? Cash na pera o palay?
Cash na pera.
Ah, cash na pera. Bawat isang sako.
Oo.
Tapos yun pong bayad sa pagkakaryada, pinaghahati-hatian yung apat.
Oo.
Ah. Ilang, dito ba sa Barangay Subol, ilan ba kayong nangangaryada ng kalabaw?
10 na lang.
Ilan?
Apat lang kami dito. Tapos sa Purok 7, anim.
Anim katao. Dito sa... Ay, ay.